Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, March nine, twenty twenty-five. At bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. Ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So dito po sa ating larawan, dito po sa ating screen, ay makikita nyo po itong ating napakamabisang orasyon mga kajansky, na kung saan sa Latin po ay ito po ay uh, swerte kung ano man pong uh, sugal na inyo pong sasalihan. Sambitin nyo lang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong isipan bago po kayo tumaya mga kajansky. Then anyway, dito po sa ating mga numero, so kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga lucky number, inyong mga favorite number, pwede nyo pong i-mix itong ating mga numero base po sa inyong mga zodiac sign, inyong mga lucky number. So depende na po sa inyong mga kajansky, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa pag-combine o paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo. Para sa mataong Aries, malalaking kita ang naghihintay sa iyo. Kaya't huwag nang lumiko at manatili ka na lamang sa iyong direksyon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fourteen, twenty-one, thirty at forty-one. Para sa mataong Taurus, idilat mo ang iyong mga mata sa mas magandang mundo. Ngayon ang tamang pagkakataon para tuluyan kang makalaya sa kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, six, seventeen, twenty-two, twenty-nine, thirty-six at forty-four. Para sa mga taong Gemini, iyo ang araw na ito. Nagkuumapaw na biyaya ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Kaya't huwag mong kalimutang magbahagi upang makapagbigay ka ng kasiyahan sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, five, fourteen, twenty, twenty-four, thirty-three at forty-three. Para sa mga taong Cancer, pahalagahan mo ang iyong sarili sapagkat mali kung inuuna mong bigyang halaga ang iba. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, sixteen, twenty-seven, thirty-five at forty. Para sa mataong Leo, magdahan-dahan ka. Mas mainam ang mabagal kaysa sa mabilis. Kapag hindi ka nagmamadali, mas mapapansin mo ang posibleng aberya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Virgo, magugulat ka sa sarili mo dahil kaya mo nang gawin ang mga bagay na dati ay naatrasan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, twenty-five, thirty-four at forty-four.
Para sa mga taong Libra, mabilis kang mapapa-oo kahit hindi ka naman sigurado, subalit magiging masaya ka pa rin naman. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, nineteen, twenty-four, twenty-seven at thirty-nine. Para sa mga taong Scorpio, huwag kang magpakalugmok at huwag mo ring lokohin ang iyong sarili na mas mabuti sa iyo ang malungkot. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-six, thirty, thirty-three at thirty-five. Para sa mga taong Sagittarius, hanapin mo ang kulang sa iyo. Huwag kang tumulad sa iba na nanatili kung ano sila. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, thirteen, twenty-five, twenty-eight at thirty-four. Para sa mga taong Capricorn, patatagin pa ng langit ang iyong kabuhayan. Subalit mangyayari lamang ito kung patuloy mong papahalagahan ang mga bagay na nasa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty, twenty-seven, thirty-one, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Aquarius, nakakasawa rin ang marangyang buhay. Kaya't huwag kang magugulat kung minsan ay makakaramdam ka ng kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, sixteen, twenty, twenty-three at forty-three. Para sa mga taong Pisces, ang walang laman ay kailangan punan, gaya ng iyong mga pangarap. Muli kang mangarap para maramdaman mo na ang tunay na saya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fifteen, twenty-five, thirty-three at forty-four.